Eh! Ay, wag ka nang close. Tabi ng coffee yan.
Uy, parang ang tagal nating nagganito ah. <laughs> Hello, Perlas!
Hi, Cholo!
Hi, Cholo!
Namiss kita.
Hi, QD!
Cholo, I miss you, kiss.
Namiss kita. Oh. Asan kayo? Asan kayo?
Ay, sorry ma, sorry.
Yari.
Nasaan yung tumbler mo? Grabe, oh, kinikilig ang pisngi, oh.
<laughs> Ay!
Ay, couple! Cholo, nasan ka, Cholo?
Konti lang.
Nakakonect ako sa'yo.
Punta ka dito.
Lapit ko lang dyan.
Hanggang...
Paano kaya kung kayo pumunta dito?
Walang data?
Ako bahala sa inyo.
Loadan mo siya. Ha?
Punta kami sa'yo, Cholo.
Go, go, go. For the go na yan. Ngayon na, ngayon na.
Ano ba yan?
Ako bahala.
Ma, punta ka dito, ma.
Perlas, ako bahala sa'yo.
Ma, doon sa pinunta natin.
Oo, malapit din.
Wait lang, magbubook na ako pa uwi.
Nakakainis kayo. Huwag na kayong pumunta dyan.
Ano?
Yung may scooter na dito, may scooter.
May inggit lang ako, bala kayo. Nakakaasar.
Hindi, para sa'yo. Tignan mo to. Para bumili ako.
O sige, wag na kasi, wag na kasi.
Magagalit din yung isa.
Hindi, ayos lang. At least kayo kasi, magkasama kayo. Ito si QD.
Ah, gusto niya solo lang si QD.
Hindi kasi may scooter eh. Na-imagine ko si sasakay siya dito, bumili na ako.
Nakakaasar ka talaga.
Sasakay siya dito.
Ay, ang cute niyo dyan. Parang kayo ano dyan.
Sasakay niya yan.
Si Father nanonood.
Father naman, father. O, ayan na po. I do.
Ay, wala pa nga ginagawa si Father, ma. Baka kasi malapit nga lang siya, kaso baka magalit sa akin si Ma Queen Durain.
Paano kung ako pumunta dyan?
Gaga, ba't ako magagalit? Okay lang.
Boy, magkasama kami.
Oo, magkasama yan.
Ma, tatlo kami.
Bilang week kayo on.
Cholo, sama ka sa amin, tatlo tayo.
Go, go, let's go. Alam mo, mauna muna tayo para solo ko si...
Paano mauna? Mauna kami, dalawa?
Eh, pupunta hindi, it's either...
Kami muna daw, ma. Tapos sosolohin ka niya.
May martilyo, may pako, anong tunog? May martilyo, may pako, anong tunog?
Ba't kayo magkasama? Teka lang, ano may paki ako kasi...
Anong pake mo? Ay, joke lang, joke lang. Joke lang, Cholo.
May paki ako kasi kamusta yung nasa taas.
Hindi, ano, nagbenta kami ng tissue ni Jenny.
Oh.
Kumain, tas nagkainan.
Kumakain ka pala ng papaitan.
Ma, si Father nanonood, ah.
So ano na nga? Ako bahala.
Sige na, puntahan niyo na si Cholo.
Sige, puntahan kita, Cholo.
Ay, hindi. Kung pupunta ka, isama mo si Christian. Hindi ikaw lang, baka suntukin ko mukha mo.
Malamal!
Huwag ka pa naman.
May pabanat.
Magkasama naman kami ni Vrix. Safe naman si Vrix. Usap lang.
Guys na. Huwag kang tumuloy.
Hindi ko sure, be.
Pag sumama, o pag hindi ko sumama
Hindi ko sure doon. Hindi
Usap lang.
si...
ko sure doon sa ano, yung nagkasama kayo ni Vrix. Hindi ko sure eh.
Hoy, pati nga yung aso ni Vrix eh.
Kanina.
Gustong gusto ako.
Huwag ka nang pumunta, baka pati si Ellie.
Si